Hello guys! Good afternoon! For today video, ayan. Magla-lunch tayo. Siyempre, magmumukbang tayo. Ito yung ulam ko ngayon, guys. Ayan. Tahong saka shrimp. Ayan. Masarap magkamay pag ganito ang pagkain, kaya magkakamay tayo. Ayan na. Ayan o. May binigay yung pinsan ko ng mga ulam ko hapon. Ayan. Gado saka humba kasi birthday. So, daming ulam. Bawal muna ang diet. Let's eat, guys. Unang subo para sa inyo. Masarap tong sauce niya. Kasi white sauce ginawa ko, may lemon po siya. Gisa nyo ng ano, luya, bawang, sibuyas. Tapos, whipping cream saka coconut. Lagyan nyo ng spices. Sarap. Yan, masarap. Tahong. Yummy. Masarap talaga pag seafood. Sabaw pa lang, ulam na. Kain po tayo. Ayan. Kakamay tayo kasi masarap ang ulam. Ito naman, shrimp. Yan. Yan. Yummy. Ito. Mukbang challenge. Ayan. Tahong. Ayan, may sauce siya. Sarap yung sauce niya kasi ano siya, malinamnam. Isabaw niyo yan sa kanin. Yan. Diba? Abay, sipsipin niyo. <laughs> Masarap. Yummy. Thank you for watching.